So, ayun guys, yan na. Kita nyo na, pwede na natin ilagay yung ating, yan, pwede na po natin ilagay yung ating sayote. Yan. Sayote. Yan, ilalagay na natin yung ating sayote. Para maisama na po, medyo lumambot-lambot. Siyempre, maya-maya po, dyan na natin ipapasok ang ating Knorr Cubes. So, ayan po, yung Knorr Cubes natin, no? Siya po ay nagpapalasa at nagpapasarap ng ating lutuin, lalo na po sa tinolang manok. Ang Knorr Cubes po ay gawa sa pinakulo ang manok na pinalambot ng napakatagal para maging Knorr Cubes. Ayan po, nagpapasarap po siya ng ating mga lutuin. Knorr Cubes, baka naman. So, ayan, pwede na po tayo maglagay ng ating sabaw, ang ating tubig. So, ayun. Lagay na tayo. Mamaya, ilalagay naman natin yung dahong sili. Pero yung dahong sili po, kailangan ihuli natin para hindi po siya malamog, no? Para medyo may pagka-fresh pa rin po siya. So, ayun, ihintay na lang po natin siyang kumulo. Tapos, yun na po natin ilalagay yung ating Knorr, pati yung ating pong dahon ng sili. So, ayan po. Tapos, maglalagay na rin po tayo ng asin.